Sa Pilipino.
Kunin mo yung bag mo, yung passport mo mawala.
Asawa mo ba yung Pilipino? Wala akong maasahan sa Pilipino.
Yung passport. Yung passport mo mawawala yan. Sige ka.
Wala akong maasahan sa Pilipino! Sasaktan ka ng nila ng lahat ng Pilipino!
Uwi ka na, uwi ka na. Kunin mo yung bag mo.
Wala nga ako eh. Paano ko iuwi? Kinuha nila lahat ng pera ko.
Hala ka. Kilala mo ba yon? Kilala mo ba yung mga yon? Kilala mo ba yung mga yon?
Ano ba yan? Nakakainis naman yung Pilipino sa Macau. Dati hindi naman ganito yung Macau eh. Mababait yung mga Pilipino sa Macau. Ba't ngayon? Ba't ganito na sila? Ang nasalbahe nila.
Kilala mo ba yung mga yon?
Hindi. Ang tagal ko na, two thousand nine pa ako dito.
Eh bakit? Bakit nagtiwala ka doon? Ayan tuloy dinukutan ka. Wala nang ang pera. Kinuha ng mga
Hindi, salbahe.